So nandito tayo sa may side ng isang side ng biking area. Ayan oh. <laughs> Ma'am, unleaded ba o premium?
Unleaded.
<laughs> Ay, shout out kay ma'am. Ay, tinanggal. Ay, natatanggal pala yung kan mga ka-taker oh. Na-adjust yung kan, yung upuan. Eh, mag-hi ka ma'am, naka-vlog tayo. <laughs> O, ingat ma'am, magbusina ka lang. <laughs> So yan mga ka-taker oh. Akala ko doon lang yung side ng biking area. Marami pa pala dito. Ayan oh. Mas marami dito mga ka-taker, mas makapal. So yung sa kabila, hindi siya ganong karami. Mas makapal dito yung mga nagbabike. Ayan oh. Tinanong natin si ma'am kanina, unleaded daw yata yung gasolina. Ayan, shout out kay ma'am. <laughs> Ayan oh. Up. Shout out sa mga bisita. Ayan oh. Ay, may payong pa oh. May nakalagay pang payong. Talagang ready. Naka-prepared yung mga may-ari ng kwan, ng mga nirerentahang mga bike. Ayan. Maganda yung kwan ngayon, sikat ng araw. Grabe. Next time sir, next time. So ayan, lakad na tayo mga ka-take care bomb. Proceed tayo dun sa kabilang bangir. Punta na tayo sa market. Ayan mga ka-take care. Grabe, kung malawak lang sana yung oras natin, yung araw natin, pwede tayong gumala ng gumala. Kaso, yun nga, limited lang yung araw natin. Kunti lang naman yung astig oh. Oo. <laughs> Oo. <laughs> Dinidrift na idol yung <laughs> ano, yung bike ko. Tapos <laughs> saya dito ah. Bawal din po. Ma'am, excuse ma'am. Ma'am, magkano po yung renta ng mga ganyan?
100.
100 ma'am. Ilang minuto po yun?
45.
Ay, 45 minutes pala. Ma'am, ano pong gasolina niyan?
Diesel po.
Diesel? Ay, sige ma'am. Busina lang po kayo ma'am. Hi pa kayo sa vlog. <laughs> Ingat po. <laughs> Diesel daw, diesel. <laughs> Ay, kasama ata pala nila ma'am. You know, let's go. So, nandito na tayo sa pinakadulo ng biking area. Aakyat tayo doon sa may kalsada ron. Paakyat sa may Harrison tayo. Ayan o.